Nanguha pala kami ng rimas at eto nga ang ginawa naming merienda at ang luto nga na ginawa ko dito ay nilaga at minatamis. At bukod nga dyan, dito rin pala kami kumain ng umagahan ngayon sa taas ng bundok. Hindi pa sumisikat ang araw ngayong umaga ay naglalakad na kami papunta dito sa kubo. Maaga rin pala na nakapagsaing si Mama dahil dito kasi sila natulog kagabi ni Papa. Kaya pala maaga kami umakyat ngayong umaga dito sa taas ng bundok dahil magtatanim kami ng mais. Yung mais kasi na binili ko na pantanim ay isang kilo at kung mag-isa lang ni Papa na itatanim yun, siguradong hindi niya kaya kaya tumulong muna kami. At nung medyo marami ng adyanyo na itanim namin ay tumigil muna kami para mag-intindi naman ng kakainin namin ngayong umagahan. Mabilis lang naman maluto itong ulam namin ngayong umagahan. Nagprito lang ako dyan ng itlog, tapos yung kapitbahay pala namin dito sa bundok ng Tralala, meron silang binigay sa amin kahapon na kukham. Eto kasing katabing lupa ng bundok ng Tralala, yung may-ari nun, paminsan-minsan pumupunta dito sa amin. Bihira lang namin sila makita kasi palagi silang nasa ibang bansa at dumadalaw-dalaw lang sila dito. Ngayon pa lang din pala kami makakatikim nito at kahit nga nabasa ko na cook na siya ay niluto ko pa rin kasi parang mas gusto namin kapag naluto siya kaysa sa kakainin namin na ganun na lang. Nabitin pa nga kami dito sa pagkain kasi yung sinaing ni Mama ay kakaunti lang tapos ang dami pala namin kakain. Mabilis lang din pala kami dyan na natapos kumain at pagkatapos nga niyan ay bumalik na ulit kami sa pagtatanim ng mais. Mas maganda kasi na matapos ng maaga habang hindi pa sobrang masakit sa balat ang sikat ng araw.
Lagpas kalahating kilo din siguro dyan ng mais yung naitanim namin bago kami natapos at umuwi. At fast forward nga tayo dyan, kinahaponan ay nanguha naman kami ng rimas. Eto rin pala yung unang beses na makakasungkit ako ng rimas sa mismong puno at hindi ko na rin talaga maalala kung ano ba yung lasa niya kasi sobrang tagal na no nakatikim ako nito. Elementary pa lang yata ako no nung huli ako nakatikim nito at sa pagkakatanda ko, ang luto na ginawa doon ni Mama dati ay nilaga.
Medyo mataas din pala yung puno nito kaya umakyat yun yung kapatid ko at meron din siyang daladalang sungkit sa taas. At yung isa nga na nakuha namin dito, hindi ko alam kung nakarit niya ba sa taas o nabitak lang pagkabagsak. At dahil nga merong nabitak, eto na lang yung una kong lulutuin mamaya sa taas ng bundok. At yung may-ari pala ng rimas na to na pinagkuhanan namin ay nakakulay pula ng damit. Salamat po sa rimas, sir, sa uulitin ulit. Puno nga ng rimas yung balanan ko dyan bago kami umuwi. At pagkarating nga namin dito sa taas ng bundok sa may kubo ay binalatan ko na rin kaagad.
Ang kapal nga ng pagkakabalat ko dyan kasi hindi ko pa alam na ang pinakamasarap pala dyan ay yung malapit sa balat. At ang ganda rin pala talaga ng pinakanloob nito, walang kabuto-buto, talagang purong laman siya. Iisang piraso lang pala dyan yung binalatan ko at ang gagawin ko nga luto dyan ay dalawa. Yung isa nilaga at yung isa naman ipiprito ko muna bago ko lalagyan ng asukal, parang kamote Q.
Manipis lang ang pagkakagayat ko dun sa ipiprito ko at dun sa ilalaga ko naman ay medyo makakapal. Matapos siya ay nagparikit na rin pala ako at nakita ko rin pala yung mga mangga dito sa bahay na sinungkit nila mama noong nakaraang araw ay hinugan na at meron na naman kaming kakainin. Ang una ko palang isasalang dyan ay itong nilaga at mas parami itong iluluto ko na nilaga kumpara dun sa pinrito kasi sila mama tsaka sila papa siguradong mas gusto nila tong nilaga. Pagkatapos kong isalang ay magpaparikit din pala ako dito sa may kabilang kalan. Pagsasabayin ko na sila na iluto para mas mabilis akong matapos. Eto palang nilaga ko ay naglagay din ako dyan ng kaunting asin kasi itong rimas nung hilaw pa siya ay tinikman ko at ang masasabi ko nga ay wala siyang lasa. Inisip ko pala dito na baka Mabilis masunog yung asukal. Kaya ang una kong niluto dyan ay pinrito ko muna itong rimas. At kapag naprito na lahat, saka na lang ako dyan maglalagay ng asukal. At eto namang nilalaga ko ay binalikan ko siya ulit. At nung nakita ko nga na malambot na siya ay hinango ko muna para tanggalin yung tubig. Nagtira lang pala ako dyan ng kaunting tubig at pagkatapos ay sinalang ko ulit siya sa kalan para paininin. Mabilis lang din pala maluto yung piniprito ko dyan at pagkatapos ko nga lutuin lahat ay saka na ako naglagay dyan ng asukal. Hindi rin pala sobrang dami dyan yung nilagay ko na asukal. Basta ang gusto ko lang, magtamis lang siya ng kaunti. Kaya rin pala ako nakapagluto ng ganito kasi sabi sa amin kanina nung may-ari ng puno na pinagkuhanan namin na to ay masarap din daw pala siya kung gagawin na parang sa kamote Q. At pwede nga rin pala talaga siya na iprito at lagyan ng asukal kasi ang alam ko lang din talaga na luto dito ay nilaga lang.
Naglagay rin pala ako dito ng kinayod na nyog at may kaunting asukal kasi ang sabi ng mama masarap daw to kung ang sausawan ay ganito.
Unang tikim ko pa nga lang dyan ang masasabi ko ay masarap talaga siya at parang paborito ko na. Yung nilaga ko ay napakalambot at kapag nasa bibig ko na siya para siyang cake, ang fluffy niya, ganun. Yung texture niya kapag nasa bibig ko na napakalambot siya na para talaga siyang cake na sobrang maligat, ganun. Hindi ko ma-explain basta masarap siya.
At yung
Pinirito ko naman para sa akin, mas masarap pa siya kaysa sa kamote Q at saka sa banana Q. Basta paborito ko na siya, masarap siya, promise. Mag-try din kayo nito.
Pagtapos pala diyang magmerienda ay nagamas-gamas naman ako dito sa ilalim ng ampalaya ko at nag-spray na din ako sa may kalabasa ko kasi ang dami na namang pagong-pagungan. Pagkatapos pala niyan ay umuwi na rin kami kasi hapon na. See you lang for today's video. Thank you for watching!